Good morning! Oh, gising na ba ang lahat? Cheers! So, ngayon guys, ay bibisitahin natin yung ating tanim na sili, talbos ng kamote at kalamansi. So, ito guys is fifteen years old na siya guys. fifteen years old? fifteen days pa pala. Sorry. So, nakikita niyo dyan is mayroon na siyang mga mga bulaklak. Okay. So, dahil napaka-ingat natin sa sili na ito guys, kasi mahal dito sa Manila yung sili. So, alam niyo naman yung mga peste sa buhay natin, ayan, gumagapang siya. Pitikan ko nga. Wait lang guys. Nang maramdaman niya yung sakit ng ginawa niya. Ikaw, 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 ikaw. Tingnan mo niyo guys. Oh, ito guys, oh. Mm, mm. Mm. Ayan. Ayan siya, nalaglag na siya. Buti nga sa kanya. Ayan yung ating sili. Oh, fifteen days pa lang pala yan. Akala ko fifteen years, di namatay na. So itong kalamansi natin, ito, ito yung three years old. Hanggang ngayon, ganyan pa rin siya kalaki. Hindi ko malaman-laman kung anong kailangan niya. Pero okay naman siya guys. May naka, ano lang, nakalawit. Tanggalin natin. Yarn, nalaglag na siya. So ayan, meron tayong, ano tawag niyo sa inyo doon dito guys? Kalamunggay o kawayan? <laughs> Ayan siya guys, Chinese bamboo. Ito yung iniinom mo guys, nilalaga ko lang. Ang init. Tapos ito, meron tayong talong na ten days old. Oh. Hindi ko malaman kung talong ba talaga yan. Hindi ko pa alam. Tapos ito guys, five days old pa lang ito. Yung talbos ng ating kamote. Hmm, nakikita nyo yan guys. Nasa isang ektaryang lupain yan. Hmm, diba? So, hindi naman papahuli yung ating tanim sa labas. Oh. Kilala nyo ba itong ano to? Ito yung Romblon. Charot, di pala. So, wait lang guys. Babalikan ko kayo. Punta muna tayo dun sa may tanim ko sa labas. Kasi yun yung mas maraming ano. Pasyal ko kayo dito sa labas ng aking ano, buhay. Yan yung aking mga halaman.
So, kaya yung aking tanim na fortune plant na nasa isang taon. Isa't kalahati. Isa't kalahati. So, may mga bago tayong tanim guys. Kahapon lang ito. Yan yung kangkong natin. At saka ito, matagal na siyang buhay. May kalamansi pa rin ako dito guys. Oh. Mm. Bakit? Ayan, hindi nag-blurred yung camera natin. Ayan, siguro mamumunga na yan siya bukas. Tsaka yung ating mahiwagang. Mm. Ang dami kong kapayas dito guys. Lalaki na niyan guys. Mamumunga na yan. Yan yung higanting kapayas. Higanting kapayas. So, tingnan natin yung view natin. Ayan, ang ganda. Ang ganda pala sa langit guys. Mm-mm. Kikita mo talaga kung gaano siya ka, ano, ka dark. At saka kahit gaano siya ka kadilim, bibigyan ka pa rin niya ng sunlight. So, ang init-init dito guys. Maganda ito para sa mga tanim natin. Ang init kasi guys is vitamin C. Kaya lang wala tayong sitaw. Wala. Gusto ko talaga yung kangkong ko talaga guys. Oh, buhay na buhay siya. Yung parang nalagaan mo siya. Ayan oh. Ayan, may bago akong tanim. Ayan. Oh. Ayan siya guys. Ayun yung talbos ng kamote. Ang laki na niya. Uy, ang ganda na niya. Grabe siya. Ayan. So, ito yung langka. Tapos may saging din dito guys. Turo ko sa inyo yung saging. So, dito lang tayo sa malayuan. Iyan lang natin siya. Ilalapit lang sa ating camera. Ayan. Kita niyo yan guys. Oh. See? Ayan yung puno niya guys. Nakatago sa may. So, malayo yan siya. So, iyan lang natin. Zoom in. Gusto ko talaga dito sa may hagdanan kasi dito guys. Gusto ko talaga dito banda. Bukod sa, ayun, may malunggay na. Eh. Eh. Tsaka ang sarap sa pakiramdam mo. Para kang nag-iisa. Charot. At meron pa doon kalamunggay. Ayan o. Oh. Yarn. Ang layo niyan guys. Zoom in lang natin. So kung eh, yan. Layo yan. So yun, may mga bisol doon. Zoom in natin. Ayan, bisol oh. Grabe. Sa kabila, meron pa din. Oh, nice. So, pinakamaganda dito guys is malunggay. Alam niyo guys, kukuha na naman tayo guys. Alam niyo kung bakit? Magluluto ako ng Ano, malunggay lang. Walang kahit na ano. Para sa daily diet natin, guys. Daily diet. Tapos, biglang may bumusina. Akala mo ikaw yung ano. Papansin ka, girl. Hindi yun ikaw. Alam mo ba, bagong ano pa lang siya. Kinuha na muna. <laughs> Bagong tubo pa lang. Huwag kang maingay. Ingatan mo ang iyong buhay. Para ba? Ah, kawawa yung kalamunggay. Ako ay kakuha, guys. Kay utod jud siya. Pagmamahal yan, guys. Oo. Pagmamahal. Ganyan yan. Diba? Pag nagmahal ka, nasasaktan ka. Oo. Ito yung sinasabi ko sa inyong pagmamahal ko. Yan. So, ito yung ano. Ito yung ito yung kayamanan na hindi maibigay ng kung sino lang. Ayan. Pag Philippines ka talaga nakatira, guys. Ayan. Oh. Shut up. Ayan. Bunga ng pagsisikap. Ayan. Tatalon ka na sa... Ayan, guys. Hey! Hello! Bunga ng iyong pagsisikap, guys. So, gusto ko talaga yung lagyan ng ano yan, egg. Um, gagawa ako ng egg malunggay. So, gusto ko pang kumuha ulit. Ayun ko. <laughs> Buwis buhay to, guys. Kapag gusto mo talaga, guys, may paraan. Mm-mm. Wala na tayo malaki. Yo! Woo! Hindi pa siyang nakawala. Ano guys, mahirap talaga to, guys. Malayo to eh. Kailangan mo maging Yulo. Carlos Yulo para maging gymnastic kasi mataas yung kamay mo. Wala, ang daming malunggay, guys. Hindi lang ako tamad talaga. Magbintang ako nito. Sorry, sorry ba? Murag nabuang. Kasi ko. Charan! Oh, diba? Huwag sasama ang loob kapag ikaw ang nauna. Deserve. So, magugulay na tayo ng may itlog. Charan! Bye-bye, guys. Love you, momo. Chup chup. Nag-harvest na naman ako.